Showbiz Scoop, mga bagong rebelasyon at kontrobersya sa mundo ng mga sikat. Mga ka-Trend Vibes, maraming maiinit na balita ngayon sa mundo ng entertainment, mula sa personal na buhay ng ating mga paboritong artista hanggang sa kanilang mga kontrobersyal na desisyon. Talakayin natin ang mga ito ng mas malalim. George Mendrez, tinapos na ang samahan kay MarkHerras. Isa pang kontrobersyal na hiwalayan ang pinag-uusapan ngayon, tinapos na ng singer na si George Mendrez ang kanyang magandang samahan sa actor-dancer na si MarkHerras. Hindi lang simpleng pagkakaibigan ang nawala kundi pati ang malaking tiwala. Ayon kay George, malaki na raw ang nailabas niyang pera para kay Mark, at may natitira pang 1 milyong piso na utang ang aktor. Bagamat sinabi niyang hindi niya ito sinisingil, ramdam ng lahat ang bigat ng kanyang loob. Ano kaya ang tunay na dahilan sa likod ng kanilang paghihiwalay bilang magkaibigan? Vice Ganda, manghang-mangha sa kagandahan ni MaxCollins. Napahanga si Vice Ganda sa guesting ni MaxCollins sa It's Showtime. Hindi napigilan ni Vice na mapansin ang flawless na mukha at nakamamanghang katawan ni Max. Sabi nga ni Vice, parang hindi tumatanda si Max at parang pinagkaaitan ng panahon. Totoo nga naman, hindi lang siya isang mahusay na aktres kundi isa ring modelo ng self-care at confidence, kaya hindi nakataka-taka kung bakit marami ang nabibighani sa kanyang ganda. CarlaAbellana, desididong magpa-freeze ng eggs. Nakakalungkot naman ang sitwasyon ni CarlaAbellana, dahil sa pangarap niyang magkaroon ng anak sa hinaharap, dumaan siya sa proseso ng egg freezing upang magkaroon ng pagkakataon na mabuntis sa pamamagitan ng in vitro fertilization, IVF. Isang malaking hakbang ito para sa kanya dahil hindi biro ang IVF, 50 hanggang 50 ang chance ng tagumpay nito. Matatandaan na isa sa mga naging isyu sa dating relasyon nila ni Tom Rodriguez ay ang hirap niyang magbuntis. Ito kaya ang paraan niya upang masigurong hindi na ito maging hadlang sa kanyang pangarap na maging ina balang araw. AnneCurtis, nagpasuob sa isang albularyo sa Siquijor. Sa kabila ng pagiging modernong babae ni AnneCurtis, tila naniniwala pa rin siya sa mga tradisyonal na paniniwala ng ating kultura. Kamakailan lang, nagpasuob siya, isang ritual ng albularyo upang alisin ang sakit sa katawan. Sa Siquijor, isang sikat na albularyo ang nagbasa sa kanya gamit ang tradisyonal na pamamaraan. Ipinakita dito na kahit gaano kakasikat o kamodern, may paniniwala pa rin ang ilan sa ating mga kultura at pamahiin. DanielPadilla, may bagong nililigawan. Mukhang hindi na single si DanielPadilla. Ayon sa batikang kolumnistang si Cristy Fermin, may nililigawan na raw ngayon ang aktor, isang babae mula sa Baguio City. Matagal nang nababalita na 3 taon ng single si Daniel matapos ang breakup nila ni Kathryn Bernardo.
Ayon sa mga netizens, deserve ni Daniel ang bagong pag-ibig matapos ang matagal na panahon ng pagiging single. Ano kaya ang reaksyon ng KathNiel fans dito? Ano ang inyong masasabi sa mga balitang ito? Comment down below at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang showbiz updates.